Ikot baston. Kaya
Jogging pa kay si Lola.
Jogging pa kay kala no?
Ah.
Mo jogging pa ka.
Dagan pa kag one hundred meter dash la.
Ah.
Dagan pa kag one hundred meter dash.
Katong una.
Ah, karon wala na. <laughs>
Magkuan pa na siya, high jump ug mag-softball.
Oo, tanan sulod ako sang una.
Na, no.
Kini way way ko kita guro nga yang taas nga taas nga ano ang taas bala nga kuan kanang taas nga kana nga mga mo niyo no na mana oh manaktaas madagan ikaw didto naa kay tukon
High jump na da ba? Inani daw kataas ambak na niya. O, ana daw kataas.
Mm.
saylo ka pikas.
Ingani katas ang tukod.
Diya
Katong pang high jump ba?
Ay, ito tag-as.
Throw unsa to?
taas nga tukon
Oo.
Og kanang mga free unsa free throw unsa na?
dispes ang inyo nga trato sa inyong kuan kay daghan kamo nga nagadula nga taga taga kuan bala
Athletic si Lola ba?
Ah.
kana kanang taga diin nga iba nga lugar kung sin-o inyo nga kuan mm.
Hmm, naay kompetisyon.
Mm.
Kay
Athletic na si Lola.
kay ako may player to nga sa amon sa dao nga tanan-tanan sulod yang discuss to kag bilin to.
Na discus throw daw.